Ngayon ay dadako naman tayo sa malabuhol na lugar dito sa Negros Oriental. So ito mga tol, gusto ko lang ipakita sa inyo kung gaano kataas to. Sa totoo lang, kinakabahan ako habang nakatayo ako dito ano, dahil sobrang taas itong bangin na to. Pagkatapos naming magala dito sa Cafe Alicia, may nakapagsabi sa akin na may magandang lugar daw na malabuhol ang itsura dito sa Negros Oriental. Pero nakita ko dito si Aladdin. Kaso nagka-stiff neck agad siya. Kaya hiniram ko na muna ang magic carpet ni Aladdin. Paunahan daw kami ni Gerson kung sino una makarating. <laughs> Mula Pamplona ay bumiyahe ulit tayo papuntang Guihulngan, na kung saan dadaan muna tayo sa Negros Occidental. Bumiyahe kami ng higit isang oras hanggang sa marating namin itong Enchanted River dito sa Guihulngan. Pero mas kilala ito sa Kansalakan Enchanted River mga tol. Paalala lang sa mga pumupunta dito, mag-iingat kayo pag naligo kayo dito dahil marami na daw ang nalunod sa ilog na to. At pagkatapos namin sa Kansalakan, dumiretso na kaagad kami dito sa Hinakpan Hills. Malapit lang to mula sa Kansalakan. 8.2 kilometers lang ang distansya nito mula sa Kansalakan. So ayun, bago tayo makaakyat doon sa may taas, sa tawag nito, doon, bago tayo makaakyat doon, kailangan lang nating maglagbok dito. Yun o, maglalagbook lang tayo dito. Tapos akyat tayo. Mula doon sa baba, maglalakad ka ng nasa higit 100 steps o 150 steps hanggang makarating ka doon sa may view deck nila. So, kailangan mo dito ng maraming energy at hangin bago ka makarating doon sa taas. So, ito, oh, nasa taas na tayo. Sheesh, nasa taas na kami. Pero hindi pa nakarating sa tuktok. Pagkarating namin sa tuktok ng burol ay nadatnan kaagad namin ang isang napakalaking krus na to mga tol. At huwag nyo din kalimutang magdala ng pagkain pagka umakyat kayo dito. Kasama na rin yung tubig para makapagmerienda muna kayo sa kubo na nakatayo dito sa gilid ng krus. At kapag nandito ka naman nasa taas mga tol ay makikita mo ang 360 view. Makikita mo dito ang Hinakpan Hills na kung saan sa unang tingin ay akalain mong nasa Bohol ka. Sa kabilang bahagi naman ay makikita mo ang Mount Canlaon at matatanaw mo rin ang mga bahay sa Kapatagan na kung saan maliliit na lang ito pag iyong pinagmasdan.
Nasa Hinakpan Hills tayo ngayon at ang sunod nating destination is Balay Sungayan sa Guihulngan. So tara, let's go. Ito mga kasama natin dito. O, di ba? Napakaganda.